Ayan, sobrang busy ko po talaga guys. So, nagla-live-live lang po ako and then nag-highlight sa mga small YouTubers na kagaya ko po. Napakalaking tulong po nung highlight. Kaya nga po, ayun, ginagawa ko, nagsa-silent LS ako, then kumukuha ako ng highlight. Kaya lang nung isang araw kumuha ako naka-mute guys. So, yun, sobrang busy natin. So, working mother po tayo. So, pagdating sa bahay, working pa rin po tayo. So, nitong mga nakaraang buwan na ano ko talaga, na ano ko guys, na talagang hindi ko nabigyan pansin yung aking sarili. So yun nga po, sa mga sumusubaybay po sa aking vlog, so nasa process po ako ng pagbabawas ng timbang. So napaka-importante talaga guys ng ano, self love na sinasabi. So mga kananay, kahit po tayo ay ayan, nasa bahay or working man tayo, napaka-importante guys na talagang ano, maglaan tayo ng kahit na 1 hour sa ating sarili. So yun, makapag-ehersisyo man lang tayo. So yun, talagang grabe talaga guys. Alam nyo ba guys, halos umabot ako ng 70 kilos. So 68 na ako guys, 68 kilos. So I am 53 years old. So ngayon talaga mas nagpo-focus ako kahit na paano, yun, makapag bawas pa tayo ng timbang. So nag-start po ako nito, 68 kilos po ako. So ngayon po, nasa 57 kilos po ako. So kahit ganong kabisi po tayo, ayan, maglaan po tayo ng ano, ng oras tayo tayong mga kababaihan sa ating mga sarili. Napaka-importante po ng yung sinasabi na self love. Kasi alam niyo guys, kahit gaano man tayong kabisi na nanay, kahit na ano yan, kahit hindi ehersisyo, kahit na hindi ano man yan, yung pagbabawas ng timbang, yung magbasa tayo ng libro, ayan, mag-reflection. So napaka-importante na kahit paano ay kumuha tayo ng oras, kumbaga magnakaw tayo ng oras dun sa mga oras na nilalaan natin sa araw-araw. Kasi talagang na ano, napansin ko talaga na hindi ko man lang talaga nabigyan ng ano, yung atensyon yung aking sarili. Kahit paano yon, ngayon, this time talaga, ayan, pinipilit ko na makapag-ehersisyo ngayon every day. So napaka-importante talaga ng self love. So syempre yung discipline, focus, ano ba yung, ako talaga ganun ako. Ano yung focus ko ngayon, yun muna. So ang focus ko kasi is magbawas ng timbang. So dun muna ako nag-focus. So nag-start po ako, 68 kilos ako. So ngayon nasa 57 kilos na lang po ako. So yun, kahit paano talagang nai-improve ko po at yun, discipline talaga. Napaka-importante po talaga ng discipline. So yun, tayo mga kananay, alam nyo, Sobrang busy natin talaga. Yung gawaing bahay natin talaga, hindi siya talaga mauubos at mauubos. Hindi siya talaga mauubos. Kailangan mo talaga na kumuha ng kahit na isang oras. So kanina yon nakapag-workout po ako, mga 1 hour. And then nakapagluto na ako. So sabi ko, wala pa naman akong gagawin. So hapon na ako maglalaba. So nakapag-workout pa rin po ako. Siguro nakuha ko ngayon 2 hours. So kahit paano yun, malaking tulong yun sa pagbabawas ng aking timbang. So sa mga kananay dyan na kagaya ko po, yun, napaka-importante talaga ng self love. So sabi nga, paano ka makakapagbigay ng isang bagay kung wala ka nun, di ba? Kaya napaka-importante nung self love para makapagbigay ka rin ng love. So yun. Kaya yan, sa mga kananay na kagaya ko dyan, kahit gaano tayo ka-busy, maglaan tayo kahit na ilang oras sa ating sarili. Ayan, 1 hour na magmuni-muni, 1 hour na mag-relax, at kung ano man yan, hindi naman sa pagbabawas parati ng timbang. So yan, sa ngayon kasi yun yung focus ko po. So grabe talaga yung inabot ko, magse 70 kilos na ako. So ngayon talaga, yun ang focus ko ngayon. Sana, hoping sana na, ayan, bago ako mag-birthday, mag-54, sana mas mababa na yung aking timbang. So, ganun lang po tayo. Focus po tayo doon sa mga goal natin sa buhay. Hindi perfect ang life eh, hindi perfect talaga ang buhay. Pero dapat maging masaya at syempre yung mga sitwasyon sa buhay natin, minsan hindi naman yun yung ating, minsan may mga pangyayari sa buhay na hindi natin kagustuhan, pero syempre dapat nandun pa rin na sinasabi nga nila na happiness is a choice. So yeah, magandang buhay po at ayan, thank you, thank you sa mga nandyan at yun, self love is very important po sa ating mga kananay. So ito, isa-silent ko na po siya. Kumuha lang po talaga ako ng pang-highlight. So yan, isang magandang buhay po at nawa yung ating mga